So ito na nga mga HubbyBees, it's our second day dito sa Singapore at magla-lunch muna kami ng mga friends ko. Pero ang gusto kong kainin dito yung ano, mga noodles na masarap. Kasi favorite ko dito yung mga noodles tsaka mga dim sum din. Parang yung kinain namin kagabi. Kaya mamaya abangan ko saan kami pupunta. Pakita mo yung train station mo. Ito ang aking video.
Credit card.
Pan mo. Ah, ito ah. Di ba le?
Ganyan kami sa ano, Iceland.
Dapat sumama na rin si Gabi. Tapos, si Mark yung
Oo nga, tapos mag-aay lang kayo.
Maganda kasi yung colors niya, oh. Maganda.
Ay, ito nga. Kung ano mga... <laughs> Ay, yun, andun sa dulo, yun, may noodles fish ako. Ayan oh, yun sa dulo niya. Ito kay kuya, ayan oh.
Ito.
Ay, parang ang sarap. Pero ito parang ito masarap to. Laksa, oh my God, I'm gonna try laksa. Try na natin yung kanilang laksa. Oh my God, mukha siyang masarap. Sarap. Good. Ay, grabe. Iba, iba talaga. Sobrang sarap. As in, sobrang sarap. Mm. Ano yung in-order mo?
Fish bowl and noodles na dry. Spicy siya. So, titikman natin kung
Oh, spicy.
oh my God, super spicy.
Sarap?
Pero ang sarap ng noodles. Tingnan natin.
Yummy?
Yummy.
Sarap talaga.
Sarap.
Ang sour soup.
Dalawang dish, tapos may fried rice din.
Guyabano actually.
Wala, ang dami mong
Sarap, grabe. Mura lang, $3 lang siya.
Ano yun ulit?
Sour soup. Sour soup ano? Basta guyabano juice.
Wala ka na ibang in-order, di ba?
Sarap.
Wala na, di ba?
Sarap. Salted egg squid. Ano to? Beef.
Black pepper squid.
Black pepper beef.
Squid. Ah, beef.
Satay ba to?
Satay.
Satay.
Chicken.
Chicken.
Beef satay.
Beef satay.
Prawn meat. Prawn meat.
Prawn ano?
So, noodle siya.
Prawn noodles kineme.
Ano ba yun? Influencer.
Eto pa, may dumating na chicken fried rice. Grabe, may papiesta dito sa amin.
Parang nagtago siya, no? Ayaw niyang
Parang ngayon, ewan ko, may nangyari ba
Daming dumating.
si Bert.
sa kanya? Something, so ano.
Ito din. Try natin itong, so, ano?
Ano mo na sa Bangkok? Kaya pa?
Ano to? Salted egg. Salted egg.
Adjust na.
Nag-adjust pa ako.
Pero yung non-veg yung mano dun, di ba? Eh, medyo mahirap eh. Nandun ako nung, ano, August.
Try natin. Ha? Sumama na siya.
August this year?
<laughs> Teka lang, wait.
Dumating ako August 6. August
Ang laki kasi.
Work kasi eh. Mga one week. Pero mahirap pa language.
Sino kasama mo? Ay, work.
Pero, sa pagkain,
Sarap. Sarap. Try natin ang chicken wing.
or ibang department niya.
Ang laki naman ng wing na to.
Ah. Pero yung pagpunta mo ng Singapore, internal din yun, di ba? May palipat ka.
Hindi, nag-resign ako dun eh. Nagtrabaho ako work for
Sarap. Malambot.
Ah, tapos nagkataon lang na may last minute.
Sobrang tender, oh. Yummy.
Tinanong niya ako dito, nung nandito na, tinanong ko gusto ko try. Ganun din sa kanya, parang, do you
Oh, friend, tikman mo na yung pork satay.
Ah, sige, tikman natin dito sa Newton Hawker Center.
Oo nga eh. Na-overwhelm ako.
Sa set-set eh. Mali parang sabi ko, di ba pwede ba limang piraso lang?
Medyo juicy siya.
This is 28.
Sweet, pero may a little bit of spice.
Ay, 16, 16. 16.
Sarap.
Masarap siya.
Ito,
Tikman mo. Try mo.
Try natin.
magkano nga to?
Tahimik wala, hindi naman dito sa tahimik, kasi may taong tahimik talaga.
At habang nag-Starbucks kami ng mga friends ko, nag-video call pala kami ni Hubby David. May jet lag pa raw siya, hindi daw siya makatulog at miss na miss na daw niya ako, char. Sabi ko magpahinga na siya kasi I'm sure pagod na pagod siya sa biyahe. And bago kami umuwi sa hotel, may nadaanan pala kaming bilihan ng pasalubong dito sa mall kaya binilhan ko na yung aking mga angel sa bahay.